Baka nandun kasing risk na baka sa dulo, ang maparusahan dito yung contractor lang. Hindi ko nilalang yung kanilang possible involvement sa corruption. Pero paano yung politiko o government official na kasabwat na naging bahagi ng komisyon? Meron bang paraan para mahuli rin sila?
Ito yung tingin ko, although medyo malahaba yung proseso. Una, mahirap kasing i-request ang AMLA. Pero kitang-kita yan sa AMLA. Kasi makikita yan, yung tinatawag nating follow the money approach, di ba? Sinusundan natin, magmula mangontrata, etc., mag-release ng cheque. Ang gap niyan, kaya lagi tayong natatalo sa plunder, ang gap niyan, yung from the time na ibinigay yung cheque doon sa contractor and then ikinonvert, ibinigay sa contractor, ikinonvert yung proceeds at ibinigay, dinistribute yung mga bribe. I'm assuming na ano ha, wala naman tayong tinutukoy. At napunta sa private accounts, di ba?
Ano lang? Yeah.
So yun ang hinahanap natin. At yun makukuha sa AMLA. Paano natin iaano yan? Kailangan magkaroon tayo ng prima facie ano para ma-establish natin na we need these documents, we need this ano. Pero hindi ko na alam kung mahigpit ang regulation ng AMLA when it comes to the opening of the ano. Ang lagi ko naman nating pinanghahawakan dito, remember, yung government accounts are public accounts. So kung makita natin yung relationship na pag binuksan mo itong government account ito, lumipat ito do sa bank accounts ng itong mga private na ano, kahit mag-stop ka lang dun eh. Na-prove mo na, nag-create ka na ng doubt na, teka, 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 bakit pumasok ito dito sa accounts na ito? Di ba?
Ito po yung isang iniisip ko. Unless merong isang contractor, dalawa, tatlo, apat na gusto maging whistleblower.
Malabo yan. Malabo yan.
Pero malabo yan kasi kalaban na rin buong sistema, di ba? Sino mangangahas na gawin yun?
Hindi lang yon. Mawawalan sila ng negosyo. Suicide yan, di ba? That means, lugi ka.
Yeah.
Bakit? Hindi ka nabibigyan ng kontrata. Ang isang iniisip ko, there is an interagency agreement. There is an interagency agreement between AMLA, Ombudsman, the Commission on Audit. Hindi ko lang alam kung anong status, Christian, ha? Kasi 10 years na akong wala sa COA. Part nitong interagency agreement, yung access to information, di ba? Siyempre, kailangan mag-submit ka muna ng, anong tawag nila doon? Meron ka munang basis. Why do you need this information? And with the things that we're doing with the President, ano, I think we can easily lay out ano yung kailangan natin ano para ma-access natin yung information. Aside from the fact na sabi ko nga, yung pag-usapan lang natin yung red flags, i-unearth lang natin lahat ng red flags, pinapakabog mo na yung dibdib nila nun eh. Pinapakabog mo na yung dibdib nila. Sa akin, ito yung preventive side. Kasi dapat dalawa yung pinupunto natin eh. Una is yung panagutin sila, but at the same time, We're running after time, eh, di ba? Babaha na naman, mag-aano na naman. Let's look also at the protective or the preventive side. So yun yung tinitingin ko. Yung preventive side, unahin din natin. Kasi, pasensya ka na, masyado na akong disappointed sa pagtakbo ng kaso at talagang sa takbo ng kaso niyan, magpalit ng presidente, iba na naman ang manalo, iba na naman ang tono, baka hindi rin natin mapanagot. So, sabayin natin. One on the prosecution side, the other on the preventive side.
Isa pa po, no, kasi nung pinapakinggan ko yung press conference ng Pangulo at saka yung kanyang SONA, hindi pwede kasing yung threat o yung warning tatago sa politiko eh, diretso sa contractor. Siyempre, naturally, dito sa utos ng Pangulo, may mga politikong tatamaan dito. Bakit kanyo? Ilang bilyon yung pinag-uusapan natin dito? Pwede ba namang na-allocate lang yan ng ganyan-ganyan tapos ang nangurap yung contractor? Paano naman yung politiko na pwedeng kausap ng contractor? Pwede bang isulong mo ito sa allocation, sa national budget, tapos mag-usap tayo, ito yung hatian. 'Di ba? Yan ang usual kwento, 'di ba? Wala tayong inaakusahan specifically dito. Pero yung ganyan nga, no, hindi po ba ano rin yan, parang political suicide on the part of President Marcos? Dahil necessarily, he would be antagonizing, if not demonizing, many members of the legislature.
That's why kailangan natin talaga magpasalamat sa kanya. <laughs> 'Di ba? Kasi iba talaga yung sinimulan niya, 'di ba? I mean, kahit na pahapyaw, kahit na hindi pa natin nakikita yung tapang at lalim at bigat, kahit papaano ay pasalamatan na natin without sounding like a Bbm ano, fanatics or what. Siguro ito yung idadagdag ko, ano. May nagbanggit na niyan, I think, kung hindi ako nagkakamali, I think nabanggit ni Mayor Benji yun na doon pa lang sa preparation ng budget, 'di ba? Yung parang ini-advance daw yung 30% ng ano, sasabihin niya, "Oh, congressman o senator," without specifying kung ano, halimbawa lang, o legislator, pwede bang Maisingit mo itong project na ito sa budget, mapunduhan.
Example lang.
At pag napunduhan yon, 30% daw yung ina-advance. I have no information, ano. Parang narinig ko lang in one of the, ano, so I can be, ano, hindi ako masyadong, ano.
Kay Mayor Benji, parang ganun yung kinikwento niyang ano eh, sistema, di ba?
Oo. So parang ang puntos dito ay napaka-naive natin kung paniwalaan natin hanggang contractors lang yan, ano. And alam natin, Christian, yung binabanggit ko sa iyo kanina, yung political economy ng procurement, di ba? Yung procurement, the government being the biggest ano, procuring agency, di ba? Pinag-aagawan talaga ang procurement contracts. So itong mga contractors, some of them are either legislators or sila yung donors ng mga legislators, di ba? Kaya nga lahat ng ano, Mangangapital yan sa eleksyon. Mangangapital kasi didikit ka na para alam mong ikaw ang may hawak nitong mga project na ito at maipasok na mapunduhan. Remember, critical yung mga committee ng Committee on Appropriations. Alam na alam ng mga niyan. Inaalam nila kaagad dyan. Bakit? Diyan ka magpapabango. And you know, may mga stories, and sorry if I have to, ano this one, ano, hindi na daw na siya shock eh. Dadalhin daw yung bayong-bayong na pera, ibababa sa mesa, and that's it. Wala na yung parang tipong, pakitago mo naman. Eh, teka, teka, huwag ka muna pumasok. <laughs> Wala daw ganun. As in, daw na dadalhin yung bag.
Talaga?
So parang ako yung nagugulantang, di ba? So yung ganito na state ng ano natin, baka naman sabi ko nga, kung hindi man natin makaya sa prosecution side, talagang sa akin hindi ako masyadong expectant dyan. Napakahaba ng proseso. At least on the preventive side. Parang hawa na natin. Maawa tayo sa mga binabaha at mga nalulunod, nawawalan sa baha.
Ramdam ko yung frustration po ninyo, Commissioner, no? Pero parang ang hirap din kasi lunukin na kung sakaling malaking bahagi nitong flood control budget, eh ninakaw, binulsa, tapos makakalusot na lang itong mga walang hiyang ito.
So,
Parang ang sakit eh. Masakit sa bangs, no?
kaya nga isinasuggest natin na joint investigation team ng Ombudsman at COA para diretso na, di ba? Di ba remember pagkatapos ng audit report, kung fraud audit report, ano, ididiretso pa sa Ombudsman and then Ombudsman magfa-fact finding pa, di ba? So joint na kayo para yung mga tools and techniques ng available sa auditors ay available din sa Ombudsman, and this time may additional yung information at diin, I mean diin talaga ng yung the political will of the president, di ba? I'd like to challenge him, ha? Kasi ibahan to, gibaan to. Alam niyo kung bakit? Unang-una, let's take a look at the ano nung ikaw yung auditor. Alam ko yan. <laughs> Nanggaling ako diyan. Ilang beses akong tinreten, ilang beses ako ano. Pero kung may support ng presidente. Remember that incident na tinreten ako sa Mindanao and then President Ramos went to the Commission on Audit. Hindi man kami nagkita, at least alam ko na kinausap niya yung chairperson para sabihin, oh, balita ko ganito. So, napakalakas nung mensaheng yon, di ba? Kaya-kaya niyang gawin yon. Now, pagdating halimbawa sa buo na yung report, o di, ano na yan, halimbawa kung meron mang kailangan kasuhan, make it public, ano, make public yung, ato, nag-file kami ng kaso, ganyan, etc. And then may public pressure din para hindi lang ipipressure yung ombudsman, ipipressure yung COA, meron ka citizens partner eh. Ito yung maganda doon sa sinasabi natin na iba't iba yung ano, kasi hindi madaling i-co-op. Pwede mo i-co-op yung, sorry, <laughs> pwede i-co-op yung COA, <laughs> pwede i-co-op yung ombudsman. I'm talking about reality. I'm not pointing at anyone. Pero yung citizens mahirap. Madami. Pwede rin sila, pero madami at iba-iba. Pero political will ng presidente.
Yan ang that we have to see, yung political will. Kasi matindi rin mga binanggit niya before, di ba, tungkol sa mga smugglers, pero I'm not sure kung meron talagang mga naparusahan na. And dito kailangan hindi supot itong kanyang banta. Hindi po, no? We're actually praying. I'm speaking for myself, no? I'm praying hard that the president really has immense political will to see this through. Kasi napaka-importante po nito, no? Walang halong sarcasm, no? I would be the happiest kung talagang may mga masampulan man lang dito, di ba? Ito yung isang
Panalangin natin bumagyo at bumaha ng political will, di ba? Pero Christian, di ba ang ganda ng post ni Mayor Vico, di ba?
Oo.
Ito talaga yung power ng SOCMED, ano?
Lagay natin.
So sana gawin din. Ngayon na nabigay na yung listahan, ngayon na nabigay na yung mga contractors, sana meron pang mga information na ating ipakalat para magkaroon ng pressure. Pero sabi ko nga, hindi pwedeng ito lang. Parang bibingka, yung apoy sa init at apoy sa ibabaw. Mahalaga yon.